Ayan po guys, yung aming banding. Wala na pong baboy, mga bote na po yata ang laman niyan. Unahin po yung ate ko, oh. Yun, layo. Nagtapon po siya ng basura. Ate, saan ka nagtapon dyan? Parang ang layo ng iyong ano. Pinagtapunan. Yan po yung ate ko. Dapat, dapat ate, nagsusuot ka ng bota at madamo. Yan, ito po yung, ano, yung kakao po namin. Ay, may bunga po siya, kaya lang taas. Ay, may bunga ate, oh. Ate, oh, may bunga. Ayan po, may bunga pa naman po siya, oh. Kasi po nung tag-init po, wala po yan dahon. Tapos ngayon na lang po siya lumago. Ito po ay sa likod ng aming bahay. Tapos yung pong bahay namin dyan sa taas. Ayun po, nakikita niyo po ba yung bahay na? Sira-sira na po ang bubong niyan. Kaya po yan, pag po malakas na malakas ang ulan, kasira-sira na po yung anahaw po niya kasi ang bubong dyan. Pag malakas po ang ulan guys, pumapatak po dito sa aming ibaba. Kaya po ang nangyayari, nagiging tuluan na. Mga palitan na nga po ay. Sabi nga po nung asawa ko, kailan namin papalitan? Sabi po, pera lang daw ang kulang. Yun na po ang kulang. Pera. Para mapalit. Hi guys, good morning po. Tapos yung aming pong saging guys, ayan po, namumunga na po uli siya. Pang ilang bunga na ito ate, ano? Pantatlo na ito, ano? Pantatlong bunga na yun, ano? Ah, paapat na po palang naputi namin po yan, no? Yung pong iba niyan, pag uwi ako ng Lucena, dinadala ko doon sa mga bata. Paborito po nila yan guys. O, mga anak ko, may, mga, may bunga na naman yung sagingan. Ayan, oh. Ayan po. Dito, ayan. May madadala na naman po ako sa Lucena. Dito naman po sa province, pag masipag ka lang ho talagang magtanim, marami ka pong talagang aanihin. Kagaya po ngayon, hindi nga kami makapagtanim. Yan po ang aming pinya, namunga. Puyot naman. May pinya rin po kami dito. Ayan po, malunggay. Mataas na rin po. Tapos yung avocado po hindi namumunga. Tagal na po ng avocado niyan. Ewan ko po ba kung babae o lalaki yan. Hindi po yan nabunga ay. Ilang years na. Tapos yan po yung ate ko. Oh. Ayan. Ay, ito nga po yung bahay namin yan. Kaya po nagiging tuluan po sa baba. At sira-sira po ang bubong. Ganyan po dito. Oh. Kailangan po masipag ka. Para pagdating ng araw, tanim mo ng San Fernando yan. Yan, tanim po namin. Yan, pag po yan ay nagkalaman, ayun. May aanihin ka na.
Yan po yung aming mga ano, tanim dito. Ayun po, may rambutan pa. May mga rambutan pa ho. Ayun. Buko pa lang po yung rambutan. Tsaka ang taas niya. Hindi ho yan basta maakyat, taas. May puno ng niyog. Oh. Mm. Yan po guys. Yan lang po yan sa paikot ng aming bahay. Yung mga puno-puno niya na pwede hong pakinabangan pagdating ng panahon. Kaya po yung papaya namin maliit pa. Yan po dito. Ayan. Yan po ang aming paligid po ng aming bahay. God bless po. Ingat po lagi tayo kasi may naganap daw pong lindol sa Jomalig. Jomalig, Quezon po yata yun. Ingat po, ingat tayo lahat.